Sa pagtatanim po ng bayabas, pumili lang po kayo ng hinog na bunga, no? Tapos kagaya po ito, overripe na po itong bungang ito. Kukuha lang po kayo ng seeds. Ito po yung seeds niya, oh. Ang dami pong seeds, oh. Yan. Kukuha lang po tayo ng ilang piraso po nitong seeds na to, no? Yan. So ito po yung seeds nating nakuha. Ayun, lagay lang po sa isang salaan itong seeds nating nakuha, no? Dahil babanlawin po natin, tatanggalin po natin yung kanyang mga katas-katas, no? Bakit po natin kailangan tanggalin yon? Para hindi po mawala po yung katas, hindi po sila kainin, ano? Ng mga langgam, ganon. O kaya po yung ibang mga insekto. So, kailangan po tanggalin yung kanyang mga katas-katas. Lagay natin sa isang tissue para patuyuin natin bahagya. Ang dami na po nitong seeds na to, no? Yun, ay kukuha lang po tayo ng bali tatlo yung ating pagtatamnan. So, tatlong seeds lang po. Pipili lang po tayo rito ng tatlong magandang seeds. So, ito, lagay natin. Sa gitna po natin sila ilalagay. Ito pa. Gitna. As ito pa. Iyan. So, ngayon ay tatakpan natin ng, ibaon lang po natin ng 1 inch, no? Tapos tatakpan. After 15 days, so ito na po yung ating mga tanim na bayabas sa timba at sa paso. So yan na, naka-sprout na po sila, no? Direkta na po ngayong paarawan yung mga yan. Dahil gusto po ng bayabas ay direkta sila sa sunlight. After 3 months, so ito na po yung ating mga tanim na bayabas sa paso at timba.